Hello guys, trabaho na pud ta. So manudlay ta. Trabaho na pud ta. Manghipos sa atong higdaanan. Una ta magtrabaho. Butang tag cream kay mag-dry akong nawong. Naa ko'y electric fan, naa po ko'y aircon. <laughs> Pero aircon jud akong ginagamit, dili nang electric fan kay sa ako ng amo. Sa ako ng amo ng electric fan, guys. So, ang ginagamit lang, aircon lang.
So magtrabaho na ta, magtarong na pud ta og manghurnal pa. Manghurnal ko no mao pud to ingon sa amiga nga manghurnal sa mi, magbanat sa mi kay hapit uh, dugay pa among sweldo. So magpaabot pa mi sa among sweldo. Sige na, bye. Thank you for watching. Magulo. Yan. Ang daming daghang kay karton akong kwarto. <laughs> Wa pa ko kay wa pa ko'y time kay busy pa. Nya nara ko sa kusina, sige panawag sige kaon sila. Na mao nang trabaho sa tag para di ta makasaban, okay ra na akong kwarto. So na lang nako na limpyo mahuman ang Ramadan. Karon wala ko'y time. So bye-bye na.